Good morning mga Kuya Dans. Dito naman ako ngayon sa akin. Hindi pa ako nag alis. Kaya ikot muna ako dito sa aming garahe. <laughs> Kaya, woohoo! Ayun mga Kuya Dans. Yung isang kapitbahay namin kumakain doon sa kabilang ano, nandun sila. <laughs> Ayun na mga Kuya Dans, oh. Yung motor ng isang kasama ko. Ako nandun, nakakumot din. Shout out sa aking tropa dyan sa Nasugbu, Batangas, si Dylan Cortez. At saka sa aking kasamang driver dyan, umalis na. Ingat Brad sa inyong biyahe ngayon. Yung motor niya, ito yung sa akin. Ito yung ano ko. Ito yung dinadrive ko ngayon. Wala yung aking Fortuner. Doon sa kabilang bahay. Kabilang, hindi pala kabilang bahay, kabilang bakod. Yung mga Kuya Dans, dito na ako sa aming hideout. Kay kakain na maya-maya, kay aalis din mamaya. Ayun na, oh, maraming mga ano, maraming mga ukay-ukay. <laughs> Yan na, takbo muna mga Kuya Dans. <laughs> Na, Kuya Dans. Ito yung aking halaman, no. Sa akin, namatay yung aking kalamansi. Dito yung kalamansi ko namatay. Ito na yung isang kalamansi namin dito. May bunga na. Marami ng bunga yan. Marami na akong nakuha dyan. Ginagawa naming okay sa tuyo. Nakatuyo. <laughs> Ito, kung gusto namin mag-gym, ayun, may gym dyan. Kala malaki na nga yung muscles namin, no? Sa kakatingin. <laughs> Dito muna ako paikot-ikot sa inyong mga mata dahil wala. Hindi ako pwedeng umalis. Baka biglang babatsi kami ng boss ko. Eh, patay naman ako. Sa taod dyan, sa agaw ko, kay Agaw Eliser Remperto. Gaw, ingat gaw. Tsaka sa aking pinaka binangkaagang maestro sa una sa Sagay National High School, kay Sir Danerico Magdula. At saka kay, ano, shout out din pala kay Sir Ramil Filo. Sir, maayong buntag diha. Kaya mga kakuya Dans, hanggang dito na lang muna. Woohoo!